Lingid sa inyong kaalaman, sa inyong mga tagapanganood, eh lagi akong napaprank ni Boss Lucio.
Boss, yung ano, piling mo, boss. Huli ko po muna yan.
At sa kanyang mga prank, eh halos atakihin na ako sa puso.
30 seconds left.
Kaya ngayon, umiisip ako ng paraan. Paano nga ba ako makakaganti kay Lucio?
Joke, biro lang. Love na love kita, boss. Hindi mo pala ginagamit yung 14 Pro Max.
At sa aking pag-iisip, ay naisip ko kung ano ang pinakamagandang way para gantian si Lucio. Nag-isip ako ng paraan para gantian si Lucio sa pamamagitan din ng prank. Pero siyempre, masyado ng gasgas ang It's a Prank. Kaya bumuo ako ng aking sariling prank. Prank version. Ito ay tinawag na You Got Wrecked. Yes, sir. You Got Wrecked po ang pangalan ng aking bagong programa. Kung saan It's a Prank lang din siya, pero dahil ako ay masyadong papansin at masyadong epal, kaya ginawa ko siyang You Got Wrecked. At sa aking You Got Wrecked, eh simple lang naman ang aking gagawin upang wasakin at iparamdam ang ganti ng api. Una, nag-isip ako na gumawa ng isang pa-audition. Audition na kung saan ang makukuha ay magiging parte ng aming team dito sa bootcamp. Yes, magiging vlogger din at magiging kasama namin sa paggagawa ng mga videos. Paano ko nga ba magagawa ang aking pa-audition? Una, nanglakap lang naman ako ng mga tao o mga talents upang magpanggap na mga mag-audition. At sa aking paghahanap ay nakahanap ako ng siyam na panggap o sabihin natin kasabwat sa aking gagawing prank kay Lucio. At ang siyam na to ay itong mga taong ito.
Ang mga taong ito ay mga theater actor kung saan talagang sanay na silang umarte. Dito sa aking pa-audition simple lang naman. Mag-audition sila, kaming tatlo ng aking editor at ni Lucio ang magiging judges. Ngunit meron tayo ditong twist. Sa mga mag-audition na to, sinabihan ko si Lucio na lait-laitin ang mga mag-audition para makuha namin yung attitude na meron sila. Ang hindi niya alam, sa kanyang paglait-lait sa isa sa mga kasabwat, biglang may magagalit at aawain siya.
Eh, bastos pala bunganga nitong hayop na to eh.
Sir.
Ayaw mo ako ipasa! Gusto mo lagyan kita ng pasa sa mukha? Nakikipagdulang ba sa'yo?
Sabi niya po kasi ano eh.
Eh, dito ka! Dito ka! Sumunod ka sa akin! Dito ka!
Sir, sir, wait lang, sir. Kalma lang.
Dito ka!
Sir, kalma lang muna, sir.
Pero syempre, sa totoo lang, sa pagpaprank ko kay Lucio, talaga namang meron akong balak. Hindi lang naman dahil gusto ko siyang iprank, or gusto ko lang siyang pasakitin ng puso, or gusto ko lang siyang maproblema. Syempre, actually, isa ako sa mga naging proud ngayong taon na to dahil nakilala ko si Boss Lucio. Bakit kamo? Dahil ngayon, nakasama ko ang isang tao na mahilig mag-vlog. Napakasipag at talaga namang nagpupursige na may makuha at makamit sa buhay. Kaya sa aking kagalakan at kasayahan bilang kasama si Lucio sa isang tahanan o sa aming isang bootcamp, naisipan ko na nag 1 million followers na siya ngayong taon. At sabi niya, sobrang thankful daw siya. Hindi niya alam, sobrang thankful ko lang din. Kaya syempre, sa kanyang 1 million followers, bibigyan ko siya ng cellphone. Ito ay iPhone 14. Okay? 14. Ayan ha. iPhone 14 Purple. Alright? So, bakit ko siya bibigyan? Basic lang. Bumili talaga ako nitong iPhone 14 sa Intech at nakamura ako dito. At syempre, ayan, pwede nyo puntahan yung kanyang channel or Instagram. Meron siyang Facebook page at Instagram page pa tawag doon. Instagram account wherein, ayan, pag sinearch nyo yung Aimtech PH, pwede rin kayong bumili ng mga iPhone or kung ano mang gadgets na sobrang laki ng discount. Yes, sir. Sobrang laki ng discount. At ito pa malupit dyan. Si Lucio kasi, naban yung page. Pa 1 million pa lang yung page niya, tapos, ayun, naban. Siyempre, ako, gusto ko lang din siya uling sumaya dahil napansin ko na sa sobrang nade-depress siya, bukod dito sa regalo na to, may request lang sana ako sa inyo. Baka pwede nyo namang i-follow si Boss Lucio Vlogs na makikita nyo dito sa screen. Ayan, paki-follow lang. Tsaka siyempre, alam nyo na, share nyo na tong video na to, baka sapakin ko mukha nyo.
Okay guys, so andito kayo lahat ngayon sa ating audition. Ayan, kasama ko nga pala si, ako nga pala si Ghostwrecker sa mga, pero sure naman ako nandito kayo kasi gusto nyo mag-audition para maging part ng team namin. Pero syempre ako nga, papakilala muna, ako nga pala si Ghostwrecker. Ayan, isa sa mga ano, Let Mako Bros. Ito, ang pangalan mo pare?
Siyempre, Boss Lucio.
Napapanood nyo naman to, di ba? Yung mga kagaguhan niya, di ba?
Mabait ako, boss. Mabait ako.
Oo. Tapos syempre si Eddie, yung aming creative director. <laughs> Oh, she!
Oh, Uy, na-promote!
Oh, she naman!
Na-promote na!
Na-promote na! Yun lang guys, sa audition na to, ang gagawin nyo lang, pakitaan nyo lang kami ng intro nyo. Tapos, kwento nyo lang sa amin ano yung mga ginagawa nyong content. Tapos, kung may page na kayo, ganun lang naman, pakilala kayo. So, ayun. Welcome guys. So, start na natin!
Tara!
My real name po is Alexandra Banyo and you can call me Lexi po.
Ako po si Frank Benz Zambrano.
So, hello po. Ako po si Aya Rimando, 19.
Ako nga po pala si Jefferson alias Notorious.
Nandito po ako para mag-audition po.
Oo, oh, nandito ka talaga para mag-audition.
Siyempre, audition niya.
Nag-audition po ako dito kasi napapanood ko po yung videos niyo, Ghostwrecker and Boss Lucio.
Pwede akong kumuha ng mga behind the scene shot para Bakit mo kukunin?
Behind the scene lang.
Wala kayo nun eh.
Hindi, pero
kami, may BTS kami doon.
Meron, sorry.
So guys, welcome to our vlog. For today's video, magpapakita ko sa inyo kung paano nga ba ang buhay ng isang vloggers.
What's up, Angels? Welcome back to my channel. Once again, this is Angel.
Uy, Pumupost.
And samahan niyo ako for today's video. Gagawa ako ng a day in a life.
A day in a life.
Yes.
So lifestyle.
Yes.
Lifestyle vlogging. Ano yun?
Wala lang, arte lang.
Alam mo, hinahati ka eh.
Sa bagay kasi tingin mo ilang days pa meron sa life mo ngayon?
Hindi rin ako sure.
<laughs> Hindi ka rin sure.
<laughs>
So yun, what's up? At welcome nga pala sa video natin ngayon. At pag-uusapan nga natin ngayong araw na to kung paano mang-prank si Boss Lucio kay Ghostwrecker.
Oy.
Wala na, sinabi mo eh. <laughs> Sinabi mo mapaprank ako, wala na, alerto na yan. Sinabi mo, ba't mo sinabi? Atin natin nga lang yun eh.
Ang nakalagay dito, may talent ka raw sumayaw, Brad.
Oh, medyo lang.
Medyo lang. Baka pwede mo, baka, marunong ka ba tumambling? Baka marunong.
Medyo marunong.
Ah, oo.
Uy!
Nga. Ah, sige. Uy! Uy! Eagles! Basic! Pwede to, pre. Yung mga prank ko na, ano, na nalaglag sa kanal.
Pwede to mag-stand.
Pwede.
Stuntman. Pwede rin.
Pwede.
Nakalagay din dito, marunong ka raw kumanta eh.
Yes po.
Ah, sige nga, patingin nga.
Pangarap ko.
Uy, pangarap niya.
Uy.
Ibigin ka at sa habang panahon ika'y
Uy, magaling eh.
Uy, may pag-ipit pa.
May ano eh, may alon siya eh.
Ikaw na.
Anong talent mo?
Sayaw po.
O, temporary lang pala gumalaw.
Uy!
Ayun, ayun oh.
Uy!
Uy, solid oh.
Uy, sheesh.
Oh, uy, taas na na. Pag sinipa ka ng pre, ay abot sa ulo mo. Ano yung mga pangarap mong mabidyoan?
Mga ano, music videos.
Music videos, ayun, tumitira kami music videos dito. Ano pa?
Pero wala ka pang ano, TikTok, YouTube.
Wala pa po eh. Balak ko pa lang po gumawa ngayon eh.
So, paano pag balak din namin di ka nakunin? Parang ano boss, bagay na bagay siya sa mga nausong vlog ngayon, yung voice over. Oo, mga Mars, nandito tayo ngayon. Papunta tayo dito.
Pwede, pwede.
<laughs> Anong talent mo? Headspin. Ay, headspin.
Ito lang Parang gano'n na lang.
Sales talk, kumbaga.
Patingin,
Ano ka?
Patingin.
Hypnotismo.
Oh, MCU, dulo, ikot! Oh. Tayo na kayo, puno pa yan, no?
Jamming?
Yes.
Hindi kami nag-a-addict dito eh.
May jamming na, mga kanta.
Ah, sorry, sorry.
Oh.
Jamming.
Parang ano?
Jam, Jam, oh.
GG. GG, no?
GG, GG, ano?
Delana.
Adib.
Delata.
<laughs> Pag inutosan ka namin, ano mga pwedeng iutos mo dito, brad?
Parang mga gano'n, no?
Bawa, ano, tatalon sa Tamtax.
Kaya mo yun?
Oh, may nagawa na rin ako dati. Kumain ng gagamba.
Una ulo.
Mga ganun.
Okay to.
Hi guys! Welcome to my vlog. I'm Cristala Marie Espering. I'm currently taking Bachelor of English.
No? Ay, maganda yun, maganda yun.
Maganda, maganda.
This campus.
Okay yan, actually, pero sa mga punta doon.
<laughs>
Hindi nga, pag nakakapasok ka kasi dito sa amin, may sumunod yan.
<laughs> Okay, ito, next natin si, ano? Mel, 56 years old.
Sir, ako po yan. <laughs>
<laughs> 56 years old Kaya, sige.
Magandang gabi po.
Ay, ano yung muna, Lucio? May, ano na, punta ko lang si Gala. Sige, sir, ano tayo? Diretso tayo.
Sige po, sige po.
Tanong mo, Lucio, tanong mo. Kamo, bakit siya nag-audition?
Ano po, Mel Sumera, 56 years old po.
Sumera po. Opo. Opo.
Bakit po kayo mag-audition? Matanong ko lang po.
Ah, kasi doon po sa amin sa Antipolo, maraming magagandang lugar eh. Gusto ko po sanang ipakita rin sa...
Ah, taga-Antipolo kayo.
Opo.
Saan po? Sa bundok? Yung pabundok, di ba may pabundok?
Hindi naman po, sa baba. May pabundok po, pero dito lang po kami sa may baba.
Lucio, sabi mo, parang ang tanda mo na.
Opo.
Para dito, sir eh, bakit di ka na lang matulog sa inyo?
Eh, gusto ko makita rin ng mga hindi taga Antipolo yung mga view sa amin para tulad ng Hinulugang Taktak, pwede nila makita yon.
Okay.
Yung...
Pero Sir Mel, 56 years old na po, apat na taon na lang, alam nyo na po.
Opo.
Senior na tayo. Bakit po nyo naisipan mag-audition po?
Ah, doon nga po, para kahit papaano matuto po ako.
Oo nga pala, natanong ko na, no?
Opo. Para mapakita ko yung mga lugar namin sa Antipolo.
Natanong ko na. Para sa Antipolo, no?
Opo.
Ano pong ano nyo po? Pero Sir Mel, bakit di na lang po kaya kayo matulog?
Opo. Maaga pa naman, siya.
Hindi, parang bagay lang. Hindi, naano ko lang naman.
Opo.
Biro lang, biro lang. Naano ko lang naman na parang ano kasi, antok na kayo eh.
<laughs> Wala akong problema. Hindi ho. Eh, medyo matagal din kasi yung mga nag-ano kanina eh, nag-audition eh.
Antipolo pa kayo.
Kaya medyo natagalan yun.
Kamo, pre, kamo, hindi siya bagay mag-vlogger. Mas bagay karnaper.
Pero Sir Mel, sa nakikita ko lang ha, hindi kayo bagay na maging vlogger.
Opo.
Meron akong mas feeling ko ano, magbo-boom kayo.
Ano po kaya?
Magiging public enemy kayo dito, karnaper po.
<laughs> Palabiro pala kayo, sir. <laughs> Palabiro pala kayo.
<laughs> Hindi, biro lang, biro lang. Biro lang po, Sir Mel.
Opo.
Baka maano po kaya.
Kamo, kaya pa ba niya kamo mag-vlog? Kasi parang ugod-ugod na siya eh. Ganun, sabi mo ganun, dali. Kamo, ugod-ugod na siya. <laughs>
Pero tingin mo naman, Sir Mel po, no, Mel?
Opo.
Kaya nyo pa naman po, kaya nyo pang sumabay. Nakita nyo naman po yung mga kasabayan nyo mag-audition.
Oh, kaya naman po siguro.
Medyo ugod-ugod na po kasi, di ba?
Kaya naman po siguro. Pwede pa naman.
Kaya pa?
Opo.
Mga kaya niyong gawin, mga like mga talents.
Eh, sayaw. Marunong ka ng konting sayaw. Kaya pwede naman.
Nagti-TikTok ko kayo, nagti-TikTok.
Ay, hindi po.
Kamo ano, kamo Lucio, ano, kung ayaw na lang niya mag-karnaper, mag-ano na lang siya. Tagabuhat na lang siya, kamo ng gamit, helper na lang.
Hindi.
Pero, Sir Mel, ano, nakalagay dito, wala kay social media. Siguro, kung ayaw nyo ng karnaper, pwede naman din sigurong helper. Pwede, kung gusto nyo, tagadala kayo ng mga gamit dito. Tubig, eh sakto. Lagi yung dispenser kasi namin, hirap na hirap kami ano yan, buhatan.
Eh, hindi naman po ako makikilala no, pag nagbubuhat na lang ako ng tubig. <laughs> Eh, gusto ko sana makilala ko eh. Oo, para mag-vlog ba? Mag-ano.
Sabi mo ano, parang kami, di na talaga siya pwede. Baka sa intro na lang. Kamo, baka pag intro pa lang, makalimutan niya na agad. Ano susunod na sasabihin, ganun. Sabi mo, baka WhatsApp pa lang, huminto na.
Pero sir, halimbawa na lang, eh, di ba gusto nyo pong mag-vlog?
Opo.
Eh tapos, siyempre, may mga script-script yan.
Opo.
Eh, mukhang magkaka-Alzheimer na yun, sir. Mukhang doon pa lang sa, what's up? Ano yung sunod? Baka ano nyo na, malimutan nyo na.
May memorize naman po siguro. Medyo...
Hindi, alam ko naman, biro lang po, biro lang, biro lang, <laughs> biro lang. Biro lang, Sir Mel, ha? Baka... So, 56 years old,
Opo.
Kamo ano, pero kamo matulog na lang siya. Matulog na lang siya, mas goods pa yun. <laughs> Patulogin mo na lang, patulogin.
feeling ko talaga, ano, matulog na lang po kayo. Gabi na, baka alaga na lang po kayo ng mga apo nyo. Antipolo pa kayo, Caloocan to, layo. Eh, mamaya may mangyari sa'yo dito, Sir Mel.
Kaya pa naman po.
Mamaya, malayo hospital dito, malayo.
Kamo ano, mas pasok talaga siya kamo, karnaper talaga eh. Wag vlogger, karnaper talaga kamo, ganun di mo.
Di po talaga kasi bagay maging vlogger sa inyo po eh. Feeling ko, sir, talaga, pasok na pasok eh. Dating nyo pa lang kanina, karnaper na karnaper talaga eh.
Yan po ba talaga ang po pwede lang sa akin?
Ano Lucio, sabi mo ano, kamo no offense, trabaho lang, pero karnaper talaga. Eh, sabi mo.
Hindi, oo, yun lang naman yung nakikita ko lang naman. Sinasabi ko lang naman, Sir Mel, kasi siyempre kami, dito kami mga judge, sinasabi namin dito talaga kung ano yung nakikita namin sa nag-audition. No offense! No offense po, Sir Mel. Ano naman po eh, trabaho lang po, trabaho lang. Ginagawa ko lang po yung trabaho ko. And alam ko naman po, ang ginagawa nyo rin po yung trabaho nyo. Pero, pasok po talaga, parang karnaper po talaga.
Eh, bastos pala bunganga nitong hayop na to eh. Nalilitan ka ba sa akin? Ha?
Patay mo yan, patay mo yan.
Sir!
Ha? Nalilitan ka sa akin?
Hindi, sir. Sir!
Tato ka.
Sir!
Gusto mo mag... Halika! Magsubukan tayo!
Hindi, sir.
Tara!
Hindi, sir.
Gago ka pala eh! Nag-audition na ako! Ayaw mo!
Sir.
Ayaw mo ako ipasa! Gusto mo lagyan kita ng pasa sa mukha!
Hindi.
Ha?
Sir. Boss Rek!
Loko pala ka eh!
Boss Rek!
Hmm?
Di.
Gago to eh!
Bakit? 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 Bakit?
Di, sir.
Bakit?
Pinabalita ko nung...
Bakit mo? Ano nangyari?
Di, sir.
Hindi raw ako pwede mag-audition! Pwede raw sa akin, karnaper!
Wait lang.
Ha?
Boss, boss, teka lang, boss. Ano ba yun? Ano ba sinabi mo?
Sir, sinabi mo.
Hindi, wala naman. Ano ba sinabi mo yung mga sinabi mo? Hindi, na ako, na.
Boss, Sir Mel, biro lang po yun.
Nakikipagbilang ba ako sa'yo?
Biro lang.
Hindi, boss, ano talaga?
Sabi niya po kasi ano eh.
Hindi, inutusan ko talaga.
Sabi mo, karnaper.
Ha? Ha?
Boss,
Lumabas ka! Dito ka!
hindi, ito.
Dito ka! Sumunod ka sa akin! Dito ka!
Sir, sir, wait lang, sir. Kalma lang.
Dito ka!
Sir, kalma lang muna, sir.
Dito ka nga! May bibigay ako sa'yo!
Pare, ano to?
Dito ka! Para alam mo kung ano yan!
Aimtech PH, boy. Kasi ano to eh. Nayugat rek ka! <laughs> Lahat nga, pre, kasabwat. Ayan, oh. <laughs> Pare, yan tol, si Direk Mel yan. Director ko yan. At ito, tol. <laughs> Kaya lang, higa ka muna.
Yung mo, sir, nalukot ko yung, lukot na lukot yung papel.
<laughs> Si Direk Mel yan. Okay ba si Direk Mel? Goods ba?
So, yun yung purpose nito.
Oo. <laughs> Okay ba si Direk Mel? Ah, hindi, Brad. <laughs> Kasi lagi ka nagpa-prank. So ngayon, kami naman ang gumante. Naramdaman mo na, para ma-prank. Ha?
Hindi, boss, grabe yung ano.
<laughs> Pero pre, ano tol, bibigay ko talaga sa iyo, no, ayan. Ito, Aimtech PH pare. Gusto ko lang ibigay sa iyo ito kasi, bukod sa nag 1 million ano ka na, <laughs> hindi na prank to. Bukod kasi sa nag 1 million ano ka na, followers ka na, bro. Eh, ano lang, thank mo lang ako kasi sinipagan mo at sinunod mo yung mga payo ko sa'yo, mga tips ko sa'yo. Kaya tol, para sa'yo, iPhone 14 Pro Max.
Oo, kasi actually guys, hindi nyo alam, pero sa totoo lang guys, hindi nyo alam.
Pero mas hindi talaga ako.
<laughs> Hindi ko na tol. Hindi, sa totoo lang kasi si Boss Lucio kasi, ayan. Si Boss Lucio kasi, eh, may problema yung page ngayon. At nakita ko na yung stress siya, ikaka 1M niya lang. So ngayon pare, eto, pampatanggal stress, tapos tuloy ulit tayo sa laban, tol. So ayun, congratulations sa'yo ulit, pare. Salamat, salamat. Binili ko pa yan sa ano, tol.
Legit ba to?
AimTech PH. Real talk yan. Ayun, may bag na, oh.
Hindi, boss, silyado pa.
Oh, silyado pa yan. Oh, camera. Silyado pa yan, tol. Oh. Gusto matanggalin ko pa yung seal to. Oh, oh ayan, oh. Oh.
Wow!
Pero yun lang, tol. Congrats sa'yo. At ayun, congrats sa 1M followers. Huwag ka may stress, guys. Sa mga makakapanood na ito, follow nyo naman yung bagong page mo. Ano yung bagong page mo? Ah, ano yung bagong page mo?
Boss, legit to?
Sige.
So yun mga kapatid, sa mga patuloy na sumusuporta, lalo-lalo na sa mga patuloy na lagi ko napapasaya. Okay, kayo lang yung nakakukuha na ako ng lakas eh, yung mga good comment, yung napapasaya ko araw-araw. So, may problema yung page ko, yung Boss Lucio. So guys, gumawa ako ng second page, Boss Lucio Vlog. So magkadikit yung Boss Lucio, guys.
Boss Lucio Vlogs.
Boss Lucio Vlog. So yun nga, sana suportahan nyo rin ako sa bagong journey ko doon, sa page na yun. Ayan.
Pa-follow yung bagong page ni Boss Lucio.
Ayan.
Tsaka yun, Brad, thank you, congrats. Oh, full! Ayun lang, Brad. Thank you, congrats. Tsaka yun. Salamat. Oy, palakpakan, palakpakan. <laughs> Okay, Brad. Salamat, salamat. Yun lang. Na-yoga trick ka. Ikaw ang naprank na yan. <laughs>
Solid yung prank.